Nandito po kami ngayon para mag-file ng aming uh, entry of appearance and at the same time to ask for time to amend the complaint. And then we will wait for the order of the fiscal for the resolution ng aming final na motion.
Sinimulan na ngayong araw sa Navotas Prosecutor's Office ang preliminary investigation sa kasong isinampa laban sa mga pulis na sangkot sa pagkamatay ni Gerald Jemboy Baltazar, ang teenager na binaril at napatay ng mga pulis Navotas noong August two. Nais ng pamilya ng biktima na itaas sa murder ang naunang kasong isinampa laban sa mga pulis na reckless imprudence resulting in homicide.
We wanted to file a murder case. But we will have to see after we gather or build up the case.
Hindi naman sumipot sa pagdinig ang mga respondent na pulis. Sa halip ay humingi ng dagdag na panahon ang abogado ng mga ito upang sagutin ang reklamo. Samantala, humarap sa mga kawani ng media ang pangunahing testigo sa nangyaring krimen. Ayon kay alias Tony, kaibigan at kasama ni Jemboy sa bangka nang mangyari ang pamamaril. Hindi siya aatras sa kaso at gusto niyang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kaniyang kaibigan. Ikinwento pa nito ang mga pangyayari noong araw na pagbabarilin silang dalawa ng mga pulis.
Lumabas na kayo dyan, kung hindi, puputukan namin kayo. Yung mapalabas na po kami, maya po, bigla na po sunod-sunod yung pagpaputok nila.
Isa umanong reren ang hinahanap ng mga pulis na siyang tunay na suspect sa pagpatay noong madaling araw ng August one. Itinuro umano ito ng asawa ng biktima na nasa bangka ang suspect kaya sila ang pinuntirya.
Kasi nandun po kasi yung suspect eh, na nagturo eh. Yung asawa po ni Toto Marama. Kasi nagbanta po si Mary Jane na ano eh. Lahat daw kami magkatropa, idadamay eh.
Ayon kay alias Tony, bago pa man tumalon sa tubig ang kanyang kaibigan, pinapaputukan na sila ng mga pulis. Tuloy-tuloy din daw ang ginawang pagbaril sa kanilang dalawa habang nakatago sila sa bangka. Sa takot, tumalon aniya sa tubig si Jemboy.
Yung nakatalo na po si Jemboy, kasi nasa tubig na po siya nun eh. Kasi habang ako po, pinagbabaril pa rin po. Habang nasa butas pa rin ako, pinagbabaril pa rin po ako.
Hindi naniniwala si alias Tony na warning shot lang ang ginawa ng mga pulis. Hindi lang daw anim na pulis ang nakapaligid sa kanila noon. May nakauniporme ng pulis, SWAT at may nakasibilyan.
Yan nga po yung nagbabaril sa amin eh. Nakasibilyan eh. Nasa gutter siya eh. Yung mataba.
Ayon naman sa mga kaanak ng biktima, maraming nakasaksi sa insidente dahil tanghaling tapat nangyari ang pamamaril. Pero karamihan ay takot magsalita at tumestigo. Bukas ng hapon, nakatakdang ilibing ang mga labi ni Jemboy habang nananatili ang sigaw ng kanyang pamilya, kaibigan at kaanak. Ang tunay na katarungan para sa kanya. Ryan Lacanlale, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.